Yun guys. Yeah, marami tayong nakuhang ano, kuhol guys. So yun oh. So meron pa dito guys. Eh, kukunin natin to. So nakapagtanim na nga pala tayo ng palay. So ayan guys. Oh. Kunin natin yan kasi kinakain niya yung ano. Ayun oh, kinain niya na naman oh. Pinuputol niya kaya kailangan. Ayan, medyo paunti-unti lang naman to dito sa may mga tubig-tubig na yan. Ayan. So pinupulot ko lang siya. So medyo kaunti lang, hindi na tayo gagamit ng ano, medisina guys. So ayan mga lodi. So update natin dito sa palayan. So yun. So nakapagtanim na tayo mga guys. At ayan, kanina pa ako dito ng ano. So ito na yung ating palayan guys. So yun oh. So yan. So yun oh. Meron na siyang tanim guys. Ito na yung kanyang mga butil ng palay guys. Ayun oh, tumutubo na siya guys. So 4 days na yan guys. Ayan, 4 days na siya nung naitanim. So November 12. So date na ngayon is November 15. So yan. So, ayan. Uwi na tayo guys kasi 9:30 na ng umaga. At ayan. Sabado ngayon guys. So medyo makulimlim. Ayun yung ano, Mount Isarog. Ayun, kanina kitang-kita yung ano, yung Mount ano, Mount Mayon, saka yung Mount Aso, yung Mount Aso. Tapos meron pa, marami yung bundok na yan. So, ayun guys. Bye-bye.